Ang ginagawa mo?
Umalis ka dyan, Joy!
Ma!
Tinona!
Di mo ako mapipigilan!
Ma,
Tinona, buksan mo itong pinto!
Kailangan ko magiganti!
tama na!
Tinona! Tinona! Arya!
Ano nangyari rito?
Arya, Arya!
Tito, puntahan niyo na lang po si Mami.
Kailangan madala sa ospital. Halika, dadalhin kita sa ospital.
Tito, wag na, si Mami na lang po. Tito, wag niyo hayaang gumawa ng masama si Mami. Tito, galit na galit po siya dun sa asawa ng Anton.
Huwag kang mag-alala, hindi alam ng mami mo kung saan nakatira si Millie. Halika na!
Tito, alam niya! Alam niya po. Narinig po namin kayo nag-uusap. Tito, ginugol niya po yun. Sinearch niya po yun sa internet.
Hindi kita pwedeng iwan dito.
Tito, si Mami na lang po.
Aling Aida, ikaw na muna bahala dito. Ah.
Sige.
Susundan ko mami mo. Kukunin ko lang yung motor.
Sinira mo ang buhay namin ng anak ko. Sisirain ko rin ang buhay mo, Millie. Hindi ako papayag na maging masaya ka. Damay-damay tayong lahat.
Ganito rin yung favorite hobby ni Anton at ng papa niya. <laughs>
Kaya po pala mahilig si Anton sa puzzles. Ito nga po pala, regalo ko to kay Anton ng anniversary namin. Tinatago ko po lahat ng memories ko kay Anton. Kasi parang buhay pa po siya.
Oh, parang may nawawalang isang piraso.
Nawawala po talaga. Hindi ko po mahanap. Parang nung nawala po si Anton, meron pong isang piraso ng buhay ko na hindi na po maibalik ng kahit ano o kahit sino. May sasakyan po sa labas.
Baka sila Lila bumalik.
Si Joed?
Bakit siya nagpunta rito?
Joed? Si Joed, di ba?
Nasaan na siya?
Joed?
Millie, pumasok na tayo sa loob, ha? Kinukutuban ako ng masama.
Tawagan ko po.
Balita ko, buntis ka raw, Millie, ah. Magkakaanak na kayo ni Anton.
Paano mo nalaman?
Siyempre, updated ako sa lahat ng nangyayari sa'yo. Simula nung namatay ang asawa ko, marami na akong oras na para i-stalk ka.
Diyos ko, nababaliw ang babaeng to.
Manahimik ka! Oh, gusto mo ikaw unahin ko!
Huwag si Mama! Huwag si Mama, parang awa mo na.
Ina ka ni Anton. Ni hindi mo man lang pinalaki maayos yung anak mo. Di sana hindi siya natuto manloko at mambiktima! Namatay ang asawa ko dahil sa kanya!
Huwag mo idamay si Mama. Ako na lang, ako ang kailangan mo, di ba?
Masyado ka matapang, Millie. Ni hindi mo man lang iniisip yung anak mo?
Ina ka rin, katulad ko. Alam mo kung gaano kahalaga ang anak sa isang ina. Kaya please, ibaba mo na yung baril. Ayusin natin to.
Hindi! Hindi ako titigil hanggat patay ang asawa ko dahil walang pamilya mabubuo! Isa lang pwede magpalaya sa akin, Millie. Is mailabas ko lahat ng galit ko at maparusahan ka! Hindi naman kita uunahan patayin eh. Ayoko matapos muna yung sufferings mo dahil uunahin ko yung anak mo! Ma! Lumayo ka sa kanya!
Nona! Nona, wag! Huwag mo ituloy yan. Huwag mong gawin yan, Nona.
Bakit hindi, ha? Hirap na hirap na ako! Hirap na hirap na ako para matapos na lahat ng pinagdadaanan ko!
Nona, hindi ito ang solusyon.
At ano, Joed, ha? Wala ka man nagawa eh, kahit pulis ka eh! Kaya ako nagagawa ng paraan para makapaghiganti sa asawa ko!
Patay na si Anton. Ano pa bang gusto mo?
Ikaw! Ikaw ang gusto ko mapatay pati anak mo!
Pangako, hanggang sa dulo tayo.